Ta, ang lupit, tatlo mga amigo. Sa isang hila pa lang tatlo agad ang huli pagkapaita.
Hoy mga amigo, mahilig ka ba mag-fishing? Pero hindi mo alam kung ano yung mabisang pamain? <laughs> Kawawa ka naman. Pero kung gusto mo na malaman kung ano yung mabisang pamain, mag-standby ka dyan para makita mo at maituro ko sa iyo yung mabisang pamain sa isda mga amigo. Kahit anong isda kakagat dito, pati lobster, crabs at marami pang iba. At nga pala, kung hindi ka pa nakapag-follow, please follow and subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo mga amigo pagkapaita. So tara na, umpisa na natin yung ating eksena pagkapaita.
So ang una natin gawin mga amigo, punta tayo sa tabing baybayin ng dagat pagkapaita. Ayan no. So andito tayo ngayon sa tabing baybayin ng Barangay Malobago, Cataingan, Masbate. At syempre kasama natin si Mitot. At nga pala mga amigo, bumili kayo ng pollard, ano, kahit 1/4 lang kasi yan yung gagamitin natin. At syempre ilagay nyo sa lalagyan, ano. Kung meron kayong timba, ayan, pwede na. Ayan, at syempre ganito lang yung gawin nyo. Iwisik-wisik nyo lang dyan sa tabing baybayin, ano. At syempre, pagkawisik-wisik nyo dyan mga amigo, may magpapakita sa inyo dyan. Ayan o. Yan yung bulate na kulay puti. Ayan mga amigo. Ayan o. Yan yung mabisang pamain sa isda. Kahit anong isda mga amigo, kahit pating kumakagat dito, pagkapaita. Ayan o. Yan, madali nyo lang yan makikita yung bulate. Kasi pag naamoy nila yung pollard, eh lumalabas yan. Kinakain kasi nila yan mga amigo. Ayan, at syempre dapat mabilis yung kamay mo sa paghuli niyan mga amigo kasi mabilis din yan tumago pagkapaita. Kaya no, at syempre pag nahawakan mo na, dapat dahan-dahan lang ano, kasi madali, ano lang din yan, madali maputol yung katawan nila mga amigo. Kaya dapat laro-laruin mo, agoy, sana all. <laughs> Ayan, o, kita mo, naputol. Yan yung sabi ko sa inyo. Kaya pag nanghuli kayo, dapat dahan-dahan lang mga amigo para hindi maputol agad. At syempre, andito rin yung ating kaibigan si Mitot. Ayan no. So, nakarami na rin siya mga amigo. Ayan no. So, kita nyo naman, ang dami na agad niyan mga amigo. Ayan, at syempre sumali na rin tayo manghuli pero hindi tayo marunong dyan pagkapaita. Ayan oh, pero buti na lang nakahuli tayo. <laughs> Yan. Yan lang oh. At syempre marami tayong kasama dyan, mga taga Barangay Malobago. At syempre yung kasama natin yung malupit na mangingisda si Borning. Yan, Jason Mondito. Ang malupit na mangingisda ng Barangay Malobago pagkapaita. Mas maganda pala manguha ng bulati sa dagat mga amigo pag pataas pa lang yung tubig. Yan kasi nagsisilabasan yan sila. Pero pag low tide na, mahirap na yan hanapin kasi tumatago na yan pagkapaita. So ito na mga amigo, ang dami na nating nahuli oh. Yan. So marami na to. Yan, unlimited rice na to pagkapaita mga amigo.
So talagang ano to guys, proven na namin yan. Talagang kahit anong isda kumakagat dito at hindi ka talaga masisiro. At kung mapapansin nyo mga amigo, kumuha ng tila si Idol Burning. Ayan no, kasi nahirapan siya manghuli ng bulate. So pwede kayo gumamit ng tila mga amigo. Basahin nyo lang ng pollard at ilapat nyo. Yan, at pag nakita nyo na kumagat yung bulate, kasi kakagat yan mga amigo, ano, pag basta na aamoy nila yung amoy ng pollard, kakagat yan. Kakagat yan sa tila, pagkatapos kagat sa tila, doon nyo na hulihin mga amigo. Yan, kaya lang mautak yan, ano. Kaya dapat mautak din kayo pagkapaita. Tingnan nyo si Idol Burning. Yan, nautakan siya. Agoy Rody, <laughs> mas matalino pa yung bulate. <laughs> Ayan, no. So, ngayon mga Lodi, pag nangingisda kami talagang bulate talaga yung hinahanap namin, ano. Ayan, dahil talagang hindi ka masisiro, talagang sulit talaga yung pagpangingisda mo. Ayan, dito pala yung ating napakagwapong kaibigan, pagkapaita. Ayan o, nanghuli din siya ng bulate mga amigo. Kaya lang yung bulate na hinuhuli niya kulay pula. Ayan, ang lalaki niyan mga lodi. Yan, malalaking isda ang nahuhuli niya kasi ang lalaki na ng bulate na yan. Yan, so dalawang klase po yung bulate, ano? Kulay puti na maliit, tapos kulay pula na malaki pagkapaita. At syempre yung ginamit niya na pamain, yung nyug na mabaho mga amigo. Yan, pwede rin yan gamitin nyo kung wala kayong pollard. At ito na yung klase ng bulate na nahuli namin, ano? Yung puti na maliit, tapos yung pula na malaki. Ayan. So pag malaki kasi guys yung bulate na gagamitin natin, mas mainam to doon sa ano, malalim, no, sa dinadaanan ng barko. Yan kasi malalaking isda na mahuli mo. Pero yung maliliit naman, may nahuli naman kami malalaki, pero andyan lang kasi kami sa tabi-tabi mga amigo. Kasi natatakot na kami doon sa malalim pagkapaita. <laughs> So ayan lang mga amigo. Shoutout na lang sa ating mga kasama ngayon, ano, na nanguha ng bulate. At andito rin pala yung ating gwapong kaibigan si Marco. Ayan, yung gwapo ng Barangay Espinosa pagkapaita. Nagkadi pa gayud sa Barangay Malobago, ano, kay manguha sa bulate. Agoy Rodi. <laughs> Ayan. So kita nyo naman mga amigo, yan yung mga bulating pula, ano. Yan, ang lalaki niyan.
So ayun lang mga amigo, sana may natutunan kayo sa araw na ito pagkapaita. Ayan. So bulate na puti at bulate na pula ang mabisang pamain sa isda. Kaya nano pa, manguha na kamo kay mamasol na kita. At nga pala, kung hindi mo nakuha yung tinuro ko sa'yo, bumili ka na lang ng isda sa merkado para hindi ka pa magka-problema pagkapaita. So paano? Bye-bye na!